And doon may church, oh. Ang ganda ng church.
Ayun. Okey na yan. May ano?
O kaya pala medyo light ang kulay niya. Ano ito, may nakaparadang chicken, oh. Pero if you want, uh, pag di mo type, huwag mo nang gagalawin, hindi ka nila i-charge.
Ah, yes, but it's all prawn.
Yeah. Oh, really nice. Mm, I can smell it, really nice. Baby, baby squid, sea bass, at saka yung grilled uh, prawn natin. Bom dia mga kakoral. Umaga dito sa Porto, Portugal. And of course, travel vlog, punta tayo ng isa sa pinakamagandang library sa buong mundo. So let's go. Wow! Lovely! And doon may church, oh. Ang ganda ng church. Talagang yung wall ng church, oh, ah, ganun pa rin. Ah, tiles. Right guys, andito tayo sa labas ng Livraria Lello.
Lelo? Lelo?
Oh, I don't know how to pronounce it. Uh, but this is the famous uh, library. Pagpasok mo dyan, para ka na rin nakarating dun sa library ng Harry Potter. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kaganda sa loob.
Obrigado.
Thank you.
Olá, bom dia.
Akin na yung phone.
Right, andito na tayo sa
Asan yung phone?
Obrigado.
famous library.
Akin na.
Olá, bom dia.
응. Teka, teka. Ah,
Yung mga yung stairs pa lang, oh, Instagrammable na, oh.
Talagang pila.
Ayun. Okay na na.
Ito, okay na. One, two, three. Hold mo sa kabilang side.
Mm.
One, two, three. Hmm. Eh, may nagpapapicture. Talagang lahat is ah, taking time para magpicture. Look. Mm. Yeah.
Ah.
Paano ka na <laughs> makakakuha ng picture na maayos dito? Ang daming mga photo bomber.
<laughs> Hindi ka makano dito. Tara, picture tayo.
Natatawa ako dito <laughs> kasi ang daming gusto magpa-picture. Isang segundo lang mawala ka dun sa <laughs> sa pwesto mo. <laughs> May kumukuha na ng pwesto. Wala kang magiging uh, post dito kasi lahat mga photo bomber. <laughs> Ayan o, tingnan mo naman guys oh. Kaya kahit magkaroon ka ng time slot dito, ganyan ang mangyayari. Kasi lahat ng naakyat dito, puro nagpapapicture. And maliit yung lugar. Actually, ang pinakang highlight lang is itong, eto, ito. Itong hagdan niya. Ayan o. Talagang maganda. Kaya naman na uh, everybody is uh, willing to take their chance na makapagpa-picture. Kasi nga naman Instagrammable itong lugar na to.
Sinong hindi ma-amaze pagka ganyan?
Punta ka dun, dali.
Yung asawa ko nahirit pa eh. <laughs> Ano, okay na? Talagang umikot na lang ako para makakuha ng magandang shot. Talagang wala eh, kahit saan ka umikot dito. Sorry.
Oh, sorry.
Sorry. See? Kahit saan ka <laughs> umikot dito, wala. Pero yung lugar na, itong library na to, talagang maganda siya. So, yeah, tara. Baba na tayo. Sorry, my dear.
Aha.
Dapat dito may traffic lights.
Et t'as vu, on a de la chance d'être venu à neuf heures parce que là c'est fini.
Go, mate.
Little Prince is there behind.
Hindi ka makababa kasi meron din nag-shot, nag, uh, kumukuha ng picture. So, ayan, tapos na. Okay. Siyempre, pagbibigyan mo rin yung iba, kaya lang yung iba, eh, kahit nagpipicture ka, dumadaan sa harap mo. Hindi ko na masisi kasi, you know, talagang really crowded yung lugar. Maganda naman kasi. Yung asawa ko na doon pa sa taas.
Okay.
Kahit pa paano, naipakita ko sa inyo yung sitwasyon dito sa loob ng, sa loob ng library. Kahit uh, crowded yung lugar, wala eh. Uh, no chance talagang ganyan dito ang sitwasyon sa loob. Siguro araw-araw ganito dito, lalo na during weekend. Right, yung asawa ko nasa taas pa. Ito naman yung sa likod ng uh, stairs, oh. So ganun din ka-busy. Alright, tara, let's go guys. Uh, at least na-experience natin ito. Marami pa nag-aantay sa labas. Thank you. Right, dito tayo sa labas ng simbahan. Hindi ko alam kung ano simbahan to. Anyway, pasukin natin.
Ay ano?
O kaya pala, medyo light ang kulay niya. Actually, meron palang nakapatong na tela, oh. Tela siya because, you know, dahil sa tagal niyan, init, ulan, magfe-fade yan. So to protect, nilagyan nila ng, ng tela.
Tela.
So ito yung pangalan niya, Pedro dos Frangos. Ayun oh, hanggang, hanggang third floor. Ito naman yung kinainan natin kagabi, Conga. Yung kinain natin dyan is yung Bifana sandwich. Right guys, andito tayo sa Pedro dos Frangos Restaurant. Titikman natin yung, of course, isa sa mga Portuguese food, ang pinagmamalaki nilang piri-piri chicken.
Bale ito katapat lang siya ng, ah, Conga.
Yan. Ah, kung, kung napanood niyo yung pagkain namin ng Bifana sandwich doon sa Conga Restaurant, actually, tapatan ba ito?
Katapatan lang, oo.
Tapatan lang ito. Ah, simple lang oh. Ah, yun ang kanilang piri-piri chicken.
Mamaya na.
Hindi na kasi kami umorder ng salad. Kasi talagang from Mercado de Bolhão, ang dami na namin nakain doon. Ito na lang uh, patatas. Tsaka isang buong chicken. Maliit yung isang buong chicken. Hmm.
Daming patatas.
Ang dami nga eh.
Okay na.
Ang daming serving eh. Ang laki nun eh. Pero mo, alam mo kung magkano lang yan?
fourteen euro.
Yung isang buong manok, fourteen euros. Eh yung chips ni, kasama na yon?
Mm-mm.
Kasama na yon?
Mm-mm.
Grabe. Ganun ka, ganun kamurang pagkain. May anghang na yung chicken niya. Kasi yung balat mismo, kita mo na yung mga chili flakes. First bite. Maanghang. Medyo may kick ng konti. Pero masarap. Sarap. Asawa ko nilagyan pa ng chili oil. Oh. Maanghang yung chili oil. At saka ang nilagay ko naman, tama na ako sa vinegar. Masarap yung ano, yung balat. Nanuyo na yung chili flakes. Ayun ang suma total. Hindi kayang ubusin. Ang laki ng serving. Ang dami nakaparadang chicken. No? Ne, ito ne. Thank you. Cheers.
Thank you.
Ah, beef.
Beef na ano?
Salgados.
Tapos ito, ano to?
Tapos ito, yan, yan, bumili tayo niyan. At saka yung salgados. So, yun. Masarap eh, mapapabili ka eh. Mamaya pagkakape natin dun sa hotel. Alright, nagtaxi na lang tayo guys papunta dun sa uh, taberna. Kasi hindi namin alam kung paano magko-commute papunta ron. And medyo gabi na pati. Uh, ang reservation is nine o'clock. Uh, nag-o-open lang yung restaurant is from seven ng gabi hanggang twelve in the morning. And then paghapon naman is uh, twelve ng tanghali hanggang four o'clock lang ng hapon. Taberna do São Pedro.
Tracy.
Yeah.
Okay.
Okay.
Alright, okay.
Obrigada.
Obrigado.
Bon appetit.
<laughs>
Thank you.
We have a reservation at nine o'clock. Is it alright to come in? Alright, thank you. They normally put the salad and the bread. Pero if you want, uh, kung hindi mo type, wag mo lang gagalawin, hindi ka nila i-charge. Yeah.
And then what else you want?
Squid and shrimp, baby squid,
Yeah.
Okay.
or sh- just shrimp, or just squid.
Ah, yeah, like this one probably.
Just, uh, the shrimp.
Okay, yeah. We'll go for that one.
Ah, that one.
That one.
And do you want that one?
Okay.
Babe. Mm.
Everything it's grilled.
Yeah.
It, it comes with potato.
Right, potato, yeah.
You want this one?
Uh, yes, I want that one as well.
That one and this one.
That one.
Okay.
What else?
Mm. What kind of fish is this?
Sea bass.
Sea bass. Yeah.
Gusto mo, sibas?
Yeah, one sea bass.
Half portion this, half portion, small
Yeah.
Yeah, yeah,
portion this,
Yeah.
yeah.
one skewer, one sea bass. It's enough.
Yeah, please.
Okay. Wait for potatoes.
No? Okay.
<laughs> Yeah.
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 Oh, really nice. Mm, I can smell it really nice.
Uh, tinanong ako nung guy if I want a small portion uh, or normal portion. Ang sabi niya, this is the normal portion na sineserve nila. So parang isang beer mug na wine niya. So salin na lang ako na salin. Sarap ng wine niya. Medyo may pagka-sweetness. Okay, dito ang counter nila. So ang name ng restaurant is Taberna do São Pedro. Ang reservation namin is nine o'clock. But dumating kami dito past eight o'clock. And tinanong ko yung isang guy kung pwede na kami pumasok. Wala namang problema. Pinapasok agad kami. Mababait yung staff. Tapos sila pa mismo ang nagpapunta dun sa akin sa grill section para ipakita kung paano nila ginagawa yung, yung mga i-grill like prawn, squid, uh, fish. Right, dumating na guys ang ating order. Binigay lang sa atin maliit na portion ng baby squid. Ito, may, may potato and then uh, grilled sea bass.
Nagkaintindi.
Saka meron siyang special special sauce. I don't know what's this special uh, sauce. Ang alam ko, pag minamash yung potato, ito yung nilalagay nila. Saka yung grilled uh, prawn natin. So tara, let's go, kain na tayo. Right, sabi ni Kuya, imamash ko daw to. Not necessarily na talagang totally mash, pero masarap daw ito. Ilalagay dito. May, may onion, may garlic, may onion, ano to, parsley. Masarap din daw ito sa dito sa squid. Yan, dalawa nilagay mo. Okay. Wala akong isa nito. Yan. Hmm. Unang taste natin ng grilled sea bass. Hmm. Fantastic. Hmm. Sarap na eh. Sarap ng sauce.
Ah, saan mo nilagay?
Hmm.
Saan mo nilagay?
Mashed potato, mashed potato. Mm-hmm. Oh, lovely. How is it?
Ah. Ito yung ganitong luto sa hipon, hindi katulad ng binili natin kanina.
Mm-hmm. Mm, ganun dapat. Siyempre, kailangan mo ng wine.
Mamaya na.
Kamayin mo. Gusto ko nga rin kamayin yung prawn. Parang hindi mo siya mai-enjoy kung hindi mo siya kakamayin. Sila naka tinidor at saka knife. Ako, ayan, hindi ako makontento ng ganun eh. Kakamay ako.
Hindi ko matiis. Talagang magkakamay ako. Andiyan ang flavor sa ulo. Dunk natin sa sauce. Matamis-tamis. See this? Idadunk natin dun sa sauce. In one bite. Wow. No, okay ka lang dyan? So ayan guys, ang suma total, hindi natin ginalaw yung bread tsaka yung salad kasi masyadong marami na. Anyway, hindi naman hindi naman nila tayo i-charge dyan.
Hugas lang ako ng kamay.
So ayan ang suma total, ubos lahat.
Ano kaya yun? Chard or
Talagang perfect. Wala kang dapat sayangin.